Good morning, mga friendship! Magluto naman tayo ng tofu. Magprito tayo at maganda itong pagkain. Alternate natin sa karne, o di ba? Kahit karneng baka, karneng pork, at masarap ito. Prituhin lang natin ng golden brown, yung medyo crunchy. Ayan, luto ng iba. Baliktarin natin para maluto pa yung ibang parte nito. At masarap ito na ilagay sa lutuing gulay or sawsaw natin sa paborito nating sawsawan. Ayan. At pwede rin ilagay ito sa mga lutuing arroz caldo at kung ano pa. So ito, yung iba ilalagay ko sa ref para itago at sa susunod na araw, mayroon akong pangrekado, hindi laging karne. Yan, super healthy. Samahan lang ng gulay yan at igisa-gisa. Yummy! Yan ang ating pansahog. Para malaman mo ang sarap, aba, itry mo na. Matabang siya pero ipag ihinalo mo sa lutuin, abay masarap.